Hi guys, hi mga kabonsai. Magandang hapon. Welcome to my channel, Egay Works. Ayan. So update ko lang po kayo nung aking na-hunt nung 2 months. Yun. I-update ko lang po kayo. Pakita ko lang yung mga na-hunting ko mga kabonsai. So ayan. So after 2 months na hunting-hunting, ayan mga kabonsai. Shout out sa lahat ng mga bonsai artists dyan. So ipapakita ko na po yung nahunt natin mga kabonsai. Yung iba nasipaglabasan na yung mga kanilang buhay na sila mga kabonsai. Ayan, dami yan. Ayun pa sa likod, ayun. Ayan. So ito, meron pa, buhay na din yan mga kabonsai. Hindi ko lang binubuksan. Ayan mga kabonsai. So itong lemon china, ayan. Lemon chito sa Tagalog ata yan. So ayan, mga buhay na yan. So may mga cute tayo mga kabonsai. So mahirap dito ano, yung Argao Taiwan. Ayun na siya. So umpisa natin dito. Ayan. Ayan. Diyan. Tapos yun, may pinagtanim pa ako doon. Doon pa. So ayun, madami ng damo mga kabonsai. Ayan. So ayan, buhay na yan mga kabonsai. So ayun, sampalok, kamuning, tsaka ano yun, kalyus, pokyanti, tapos yung mayabas kong malaki. <laughs> Ano. Ayan. So ito pa yung mga maliliit bonsai natin dyan ano. So marami pang kakainin tong araw tsaka buwan. Ayan. Ito yung aking inano, yung aking winworkshop mga kabonsai. Ayan. Nasa bato siya. Yun yung kayumito, kalyus, hindi pa buhay masyado. Ito pa yung isa kong winworkshop, pokyanti mga kabonsai. So ayan mga ano yan, mga lemon chito, ayun ang mga kabonsai. Hindi ko pa siya wino-workshop kasi maliliit pa yung mga branches niya. Yan, yun, yun mga kabonsai. Ayan.
Ayan mga kabonsai natin. <laughs> Ayan. Yan yung nahunt natin mga kabonsai. Yung iba dito, mga matatanda na. Ayan o. Ayun. Ayan. Yung mga sampalok natin, ayan, mga small terrible. Ayan. Ayan mga kabonsai natin dyan. Oh. Ayan. Ayan, buhay na din yan. Kaso lang dito lang siya nag-umpisang sumibol. Hinihintay ko sana dito sa taas kasi may gagawin ako papunta rito. So kaya natin. Ayan, kasi bluebells yan, mga bluebells. Ito bluebells man to. So ayun mga kabonsai. Ayan o. So yan yung nahunt natin ng 2 buwan. Actually 5 days lang kasi hindi naman araw-araw. Ayan. Lingguhan lang ako lumakad mga kabonsai. Ito mga kabonsai, ipapa-ID ko lang to. Hindi ko masyado kabisado yung ano niya. Yung puno niya. Yan, Pokyanti. Ayan. So yun, Nara. Ayan, mga kabonsai. So, ayun. Ito matagal na to sa akin. Pinapa-ID ko din to kay hindi ko kabisado yung puno na yan. Mga kabonsai, ayan. Ayan. Ito yung mga bago natin, mga nahunt mga kabonsai. Ayan. Yan, Pokyanti din yan. May gagawin din na rin yan pag nabuhay na. Pero mahabang ano pa yan. Mahabang usapan pa yan mga kabonsai. Ayan. Ayan, limang kamuning tulis yan. Winworkshop ko na din yan. Ayan. Yan is mangga. Matagal na din yan sa akin, mangga na yan. Ito bluebells yan. Eh. Hayaan ko muna na mag-wild. Pati din yan. So malalaking puno mga kabonsai. Kalyos. Ayan. Ito mahabang usapan pa din to. Kalyos din yan. Ayan, Pokyanti. Ayan. And then star apple, kayumito. Ayan. Ayan ang mga kabonsai. So, ayan.
Ayan. Yan ay ano to? Nahunt ko lang, bago lang to eh, yung Bougainvilleas, mga taga Bougainville. Ayan. Ito naman ay sampalok, ayan o. Yung bago lang, buhay na siya. Mga yan, Bougainvilleas. Ayan o, may workshop na tayo mga kabonsai. Ayan. Ayun o, dami na akong mga sampalok na i-workshop. Pero hayaan ko muna siya mag-wild mga kabonsai. Ayan. Dami tayo. Ayan, matagal na din to sa akin yung mangga na to. Actually, ito, umpisa to sa buto mga kabonsai. Tignan niyo yung ano niya, yung puno niya. Ayan. So pag na medyo tumigas na to, pwede na siyang pabungahin natin mga kabonsai. Ayan. Ayan. Adgaw yan, argaw sa amin, argaw. Ayan. Kalyos. Ayun. Ayan. Ito guys, pa-comment lang ako kasi ito yung problema dito. Malaki siya dito. Balak ko sanang putulin mga kabonsai. Puputulin ko sana siya. Pero hayaan ko muna siya kung anong makita natin ng mga design mga kabonsai. Ayan. Ayan, miyabas. Ayan, miyabas oh. Itong tawag sa amin dito ay aguyangyang mga kabonsai. Ayan. Ayan. Itong pinakamatanda kong sampalok mga kabonsai. Tinatawaran na yan sa akin ng 30. Ayaw ibigay ng aking YP mga kabonsai. Ayan. So ayun mga kabonsai. Ayan. So antay-antay muna ako na mag-wild lahat. Tsaka ko na mag-workshop tayo. Ayun, marami pa akong tinanim doon. No? Tsaka doon sa, ayan, marami pa dyan sa taas na yan. Nag, ano lang ng damo. Mga kabonsai natin. Ayan. So, ayun. So, ayun, pupuntahan ko. Ayan. Mga old na yan mga kabonsai. Ayan. Ayan.
So ayun mga kabonsai. So hanggang dyan na lang. Update ko na lang kayo pag ano, or kaya tignan na lang natin yung aking YouTube Egay Works. So maraming salamat mga kabonsai. Ayan, support dyan. Support, support kabonsai. Ayan. So sa ngayon, antayan ko muna na maglago sila mga kabonsai. At ako'y magbabalik muna doon sa aking shop, motor shop mga kabonsai natin. So visit-visit na lang ako dito. Update-update na lang kayo mga kabonsai. So ayun. Salamat, salamat po mga kabonsai. Ayan. Ewan ko lang kung anong mangyayari dito sa ano. Ayan. Ayan mga kabonsai. Buhay na yan. Ito sa mayabas na to. <laughs> Super laki kasi. Pero buhay naman siya. Ayan. Ayan. Wash out. Egay Works. Thank you mga kabonsai. Magandang hapon. Ayun. Bye-bye.